Ah, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay atres ng Hulyo twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais kuwarenta y otso ng umaga. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa pagsuway ni ESCUDERO sa konstitusyon. Opo, ang title ko po ngayon ay Ang Pagsuway ng Senado sa Konstitusyon sa Pangunguna ni ESCUDERO ay magdudulot ng kaguluhan. Yan po ang title ko. Yang patuloy nilang pagsuway o pagbaliwala sa konstitusyon, magdudulot po yan ng kaguluhan at posibleng pagkawasak ng Senado. Kung ipipilit nila yan, kasi nasa Biblia po yan eh, yung pagsuway o yung paglabag sa batas o lawlessness po ang tawag dyan eh. Opo. Ngayon ay tayo po ay dinadaan ni ESCUDERO sa, sa mga mabubulaklak na salita. At ang napansin ko, pati si Cayetano at saka si Joel Villanueva, palukso-lukso ang topic nila eh. Yung topic nila, hindi sila nag-i-steady. Palukso-lukso. At hindi tinatapos. Kasi nga eh, wala naman silang pinaglalaban eh. Wala eh. Pero bukas, mas tatalakayin ko po na talagang mali yung pinaggagawa ni ESCUDERO. Mali yan. Pero sa ngayon, ay ipapaliwanag ko lang po muna papaano hahantong sa kaguluhan yan. Opo, yung pinaggagawa ni ESCUDERO. Sure po ako dyan. Hahantong po yan sa kaguluhan o pagkawasak o pag-abolish sa Senado. Kung itutuloy-tuloy po nila yan, ano? Kung itutuloy-tuloy nila, baka ma-abolish yan. Kasi nga, nasa Biblia po yan eh. Nasa Biblia po yan. At bago ko po ibigay ang aking mga Bible verse na bakit mawawasak ang Senado o maa-abolish yan, kung itutuloy ni ESCUDERO yung pagbaliwala sa konstitusyon, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan sila. Ano, ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna. Salamat po sa inyong lahat.
Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamboro Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois. Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Antiguid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Dijuana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Cyril Andres, Hermihinil Dogardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silong Magno, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na po, ano. At itong ano, ang sinasabi ko dito, iyang paglabag, ang susunod po dyan ay kaguluhan. Yan po ano, o disorder. Kasi nga ay ang batas po ay ginawa o ang konstitusyon ay ginawa po o yung batas na ibinigay kay Moses, the law was given to Moses or the law was added because of the transgression. Ayan po, para maiwasan ang trans- transgression, isinulat yung batas para sabihin sa iyo na, oy, nagkakasala ka. Nakasulat dyan, oh. Hindi ba? Ang konstitusyon po, ganun din po yan. Kaya isinulat yan The Senate has the sole authority to try and decide impeachment regarding impeachment. Ay bakit ibibigay pa ni Escudero doon sa Supreme Court? Adi kalukuhan na yan, hindi ba? Sino ang tao na nagpaloko ng kaisipan ni Escudero? Bakit siya naloko ng ganyan? Sino ang tao na nanloko sa kanya? Ayan po eh. Pero bukas ko tatalakayin yan. Ito muna ang tatalakayin ko ang pagkawasak ng gobyerno o ang pagkawasak ng, ng kaharian o ang pagkawasak po ng isang uh, bansa ay nanggagaling dyan sa walang patong, walang, one, hindi nila iginagalang ang batas. Opo. Kaya nga ang tanong ko, sino ang tao na naglagay sa ganyang katayuan kay Escudero? Sino? Ay baka si Sara yan. Baka binabayaran siya ni Sara para i-delay o kaya i-dismiss ang impeachment trial. Hindi ba? O, ayan po. Pero bukas ko tatalakayin yan. At bukas siguro ay tuloy-tuloy na lang ako. At malalaman nyo bukas papaano po ako mag-isip na hindi nyo po pwedeng baliin kasi nga galing po sa Biblia eh, yung i-discuss ko bukas. Sa ngayon, ito lang muna, mawawasak po ang gobyerno. Pag ituloy-tuloy yan, yung hindi nating paggalang sa batas, opo, disorder po ang, ang susunod yan, o chaos, o kaya ay, yun nga, mawawala ang gobyerno. O, ito ha, bakit kasalanan yan, yang, yang lawlessness na yan, o yung hindi pagsunod sa batas? Ito po, nakasulat po sa Biblia yan eh. Whoever commits sin also commit lawlessness, and sin is lawlessness. Ayan po ang definition na hindi nyo po pwedeng tawaran yan o hindi nyo pwedeng baliin yan kasi nga Biblia po yan eh. Sin is lawlessness. Ayan po ano. Whoever commits sin also commits lawlessness, and sin is lawlessness. Ayan po ano. Oh, ayan ba ang ginagawa ni Escudero? Ay opo eh. Yan ang ginagawa niya eh. Ang linaw na na nakasulat sa konstitusyon, trial will proceed. Tanggalin na natin yung forthwith. Kasi baka nga hindi naiintindihan yan eh. Trial shall, shall proceed. Oh. Ay bakit ayaw niya? Ha? Bakit i I-verify pa niya kung ilan na yung ipinadala sa kanila. Ay tanga, hindi ba? Tanga yung ganyan. Bilangin mo ah! At kung siguradong sigurado ka, adi, sabihan mo sila, oh, dalawa na ang naipadala nyo sa amin. Tanga, hindi ba? Sorry po ano, pero iyan po ang nararapat na salita eh. Wala akong makuhang salita eh. Opo. Hindi ka ba marunong bumilang? Bilangin mo ilan ang, ang pinadala sa inyo. At huwag mong intindihin ilan yung ipinadala naman sa Senado o ilan yung complainant o ilan yung complaint ah, sa kwan, sa, sa lower house. Huwag niyong intindihin yun. Bahala sila doon. Kung may sampu yan na complainant o lima na ang complainant yan, bahala sila doon. Ang intindihin nyo po, yung dumating sa inyo. Ay kung pakikialaman nyo pa, pati yung mga ilan ba ang complaint, ilan ba ang diniscuss dyan, o ilan ba ang, ay naku po, written down na po yan. May desisyon na po ang Supreme Court dyan na hanggang hindi na isubmit sa committee, hindi counted po yan. Oh, hanggang hindi yung, y- mayroon pang isa, yung, yung one-third ata at na, naikwan na, oh, wala na yon sa committee. Idiretsyo na yan. At doon na bibilangin yan. Hindi ba? Ay tanga eh, hindi ba? Nag, oh, nagtatanga-tangahan, hindi ba? Oh. At ngayon ay siya ang lawlessness po dyan. Kasi nga ay shall proceed eh. Yung trial shall proceed. Oh. At magdi-decide sila. Hindi po, ay nako, bakit nila i-dismiss right away, hindi ba? Oh. Mali po eh. Isaiah chapter five verse twenty hanggang twenty-one po. But the wicked, but the wicked are like the tossing sea, oh, which cannot rest, whose waves cast up mire and mud. There is no peace, says my God, for the wicked. Kaya kay kinuha, kaya ko po kinuha ito. There is no peace, says my God, for the wicked. Ay Diyos po nagsasalita dito eh. Isinulat lang ni Isaiah. At dinescribe niya ang isang wicked ay parang tossing of the sea. Yung alon yan na kung saan-saan na lang pumupunta. Oh, which cannot rest. Hindi po nagpapahinga yung alon. Pero may dala-dala siyang mga, kwan yan eh, yung mga basura at saka yung mud. Ayan po.
Yan po ang description, ano? It's like a tossing of the sea. Going back and forth po lang yan eh. O, o kaya kung saan siya ipadpad ng hangin. Ibig sabihin, walang direksyon. Ayan nga ang mga wicked. Kasi nga wala namang pinaglalaban yan eh. Pansinin niyo po yung mga sinasabi ni Alan Peter Cayetano. Ha? Jurisdiction daw. Ay hindi naman niya dinidiscuss. Ay kung nga tutuusin eh, bukas i-discuss ko po ito ha. Tanga yung ganyan. Sinabi na kasi na you have the sole authority, bakit sasailalim pa kayo sa jurisdiction ng gusto nyo dalhin sa, sa Supreme Court? Tanga, hindi ba? O, ay bakit isasama nyo pa ang lower court? Hihikayatin nyo na mag-alsa ang mga tao at dalhin sa Supreme Court. Ay tanga. Sinabi na nga na the, sole, the, the Senate has the sole authority to try and decide in matters of impeachment. Oh, sino ang ay, may authority ka na tapos gusto pang tatanggalin sa'yo? Hindi ba? Ay tanga. Oh, aywan ko lang ha, pero yan ang i-discuss ko bukas at wala na po akong ibibigay na Bible verse. Pero alam ko na epektibo kasi nga ay ay kwan eh, hindi mo pwedeng labanan eh. May authority ka. Sinabi na ng konstitusyon na ikaw lang ang sole authority. O bakit eh, ang gusto pang gawin ay uh, idudulog sa, Supre- sa Supreme Court? Sasailalim ka sa authority ng Supreme Court. Tanga ka. Hindi ba? O, o nilalabag mo ang batas. At kung nilalabag mo ang batas, chaos ang susunod dyan, o disorder, o kaya pagkawasak ng, ng republika. Opo. Kasi nga ang tao mag, maglalabasan na po yan eh. O. Romans three, pero ulitin ko lang ano, para maintindihan natin ano, but the wicked are like the tossing sea, which cannot rest, whose waves cast up mire and mud. There is no peace. O ayan, hindi ba? There is no peace. O, ay ang ibig sabihin niyan ay puro sila, puro sila disorder yan. Opo, o disoriented. Kasi nga wala nga silang pinaglalaban eh. O, tignan mo yung sinasabi ni Joel Villanueva ngayon, nasabi niya ang gusto raw niya ay yung proseso masunod eh. Ay tanga, hindi ba? Bakit susundin mo ang proseso? Ha? Proseso lang yan, seremonya lang yan. Opo, ang sundin mo kung ano yung nakasulat. Na proseso na rin yun, to try and decide. Ano pang proseso ang, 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 ang hinihintay mo? Oh.
Hindi ba? Bibigyan ko po kayo ng, ng isang example para maintindihan nyo yung proseso na yan. Si Jesus Christ, ah, tinatanong siya ng mga Pariseo, bakit ang, bakit ang mga alagad mo ay kumakain na lang hindi naghuhugas ng kamay? Oh, kumakain na lang basta, hindi ba? Hindi naghuhugas ng kamay. Oh. Proseso po yun eh, na ini- iniad lang ng mga magagaling na tao. Kailangan maghugas ng kamay bago kakain. Oh, proseso po yan ha. Pero wala yun sa Ten Commandments. Wala. Dagdag lang po yun. Proseso na hindi ko naman eh, <laughs> hindi ko naman minamasama yun. Kasi nga ay dapat naman ay cleanliness po, hindi ba? O hygienic, hindi ba? Kailangan hygienic ka. Kung haharap ka sa husgado, maligo ka. Pwede nilang idagdag yan eh, sa proseso eh. Ha? Magsipilyo ka, ganyan. Pwede po yan. Pero mga minor lang po yan. O, magbihis ka ng barong, hindi ba? Proseso po yan eh. O, ay bakit yun ang gusto niyang ipakwan na, ay, actually, wala siyang sinasabi na proseso po eh. Anong proseso ang sinasabi niya? Wala eh. Kaya nga hindi niya alam ang pinaglalaban niya. Ano bang, ano bang gusto niya sa proseso? Magdasal muna bago mag-hearing. O, sige, isulat natin yan. Proseso po yan. O seremonya. Hindi ba? Seremonya lang yan. Ang sabi ni Jesus Christ, hindi yung kinakain ang nakakapagpadumi sa tao. Kasi yan, pag kinain mo, inilulo, i, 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 kinukuha niyan, tinatain na yan, sabi niya. Ang nakakapagparumi sa tao, yung salita niya, yung namumutawi sa kanyang labi, ang sabi ni Jesus Christ, yun ang nakakapagpasama sa tao. O yun po, hindi ba? O, ang tanong kasi, bakit hindi naghuhugas ng kamay? Ay wala namang masama talaga kung hygienic ka o, <laughs> o cleanliness, ay okay yan, gusto natin yan. Pero nga ay, in example ko lang po ano, yung proseso na sinasabi ni Joel Villanueva na gusto raw niya ng proseso. Ay marami po yan eh. Kahit isang daang proseso, ha, pwede mong isulat dyan. Ha? Pwedeng, opo, pwede yan. Oh, pero nga, mayroong proseso na doon sa konstitusyon eh, to try and decide. Magkasunod po yun. I-try mo muna and then decision.
O verdict, hindi ba? <laughs> O, ay kahit na nga ang Panginoon eh, ang Diyos po eh, bago nagbigay ng verdict kay Eva at Adan, bago sila pinalayas, ha, doon sa paraiso, pinalayas po sila, hindi ba? At yun ang verdict eh. Tinanong muna sila, ano ba nangyari? Hindi ba ano, na, nasaan na kayo? Ano ba nangyari? Ay, yun na nga, nangatuwiran muna, hindi ba? O, nangatuwiran muna. O, at bago, <laughs> bago in-execute ang judgment, ay, yun nga, narinig yung paliwanag nila. O, hindi ba? Pero yung ahas, wala. Wala na, hindi na pinakinggan yung ahas. Dinesisyonan agad. In your belly, you should go. Oh, in your belly, you should go. Because you have done this, sabi doon ta, sa ahas, hindi na, hindi na dininig yung katuwiran ng ahas. Ay ahas na po yun eh. Hindi ba? Ang dininig lang ay yung tao. Si Eva at saka si Adan. Ay, kwan po eh, sabi ni Adan eh, kwan eh, yung babae kanya na binigay mo sa akin eh. Sa, hinikayat niya ako, hindi ba? O ganun po ang narinig natin, hindi ba? O, at si Eva naman, nung tinanong siya, ay bakit ginawa mo yan? Ay, yung po ahas eh. Yung ahas, o, tinukso niya po ako. Eh. Ayan po, hindi ba? O, mayroong hearing. At dyan, nang, <laughs> dyan po nang, mang, nagkuhan ang ating konstitusyon o ang ating batas. Dyan po. Ay, ang gusto nyo naman, wala nang hearing, eh, dismiss agad eh. O, Romans three verse seventeen. And the way of peace they have not known. Ayan po ano, hindi nila alam kung saan, saan yung peace o saan yung daan o saan patungo na peace o yung katahimikan. Kaya nga, disorder po ang ini-invite nila eh, yung mga wicked people. At sino ang mga wicked people? Yung sumasalangsang po sa batas o sa konstitusyon. Ha? Malinaw na na nakasulat ay ayaw pa nilang sundin. Ayan po eh. Wicked po yung ganyan. At susunod yan, disorder. O. Hindi ba? Baka mabuwag ang Senado kung ipipilit nila yan. Kasi nga ay ang tao po ay apat na buwan na eh, na naghihintay eh. Ha? Tapos sasabihin lang, ay tika muna eh, yung, yung jurisdiction yan, klaruhin muna natin. Ay apat na buwan na po yan. At sinasabi ko nga, kung ang pag-uusapan ay jurisdiction, isang taon yan, hindi mariresolve yan. Kasi nga, magsasasalita lang yan eh. Ha? Magsasasalita lang yan kung ano eh, at ililigaw ng ililigaw ang mga tao eh. Tama naman ang sinabi eh. Kailangan ay i- ayusin muna kung uh, sinong, sinong jurisdiction. Tama yung sinabi niya. P- pero po, Ay ang linaw na po sa batas eh. The sole authority nga eh. Sa konstitusyon eh. Bakit babaguhin mo pa yan? Tatanungin mo pa sino ang may jurisdiction? Tanga, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At bukas po, ganyan po ang sasabihin ko ano. Wala po akong Bible verse na babanggitin, pero nasa isipan ko na po, bakit ganyan? Bakit mali yung ginagawa nila? Opo. At hindi nyo po pwedeng baliin. Opo. At kung kwan ay isir nyo po, isir nyo, o kaya ay i-discuss nyo sa ibang tao. O kung ayaw nyong isir ay okay lang, pero i-discuss nyo sa ibang tao na mayroong ganito na nakasulat sa Biblia. O sige po ano, at hanggang dito na lang po ano, at muli, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.